O, ba't ganyan yung itsura mo, bebe ko? Parang ano, hindi maipinta mukha mo, parang pinagsakloban na ano, ng buong mundo, ng langit at lupa. <laughs> Ay, sorry. Kasi ang mukha mo hindi maipinta eh, ano. Nakakaasar kasi. Yung bang umaasa ka na may makachat ka man lang, yung may ano, may makausap ka man lang, yung oras ng pahinga mo, yung ganun ba, yung, tapos makikita mo, online sila, tapos magme-message ka, hindi ka man lang i-message, sinisin lang, di ba nakakaasar? Wala man lang nagmamahal, nasaan ang hustisya dun? Di ba nakakasama na? Tapos pag malapit na yung sahod, tsaka ka lang nila mapapansin, tsaka ka lang maaalala. O, di ba? Ang sakit sa kalooban naman nun, di ba, ano, te? Ikaw ba nakakaranas ka ng gano'n? Nakaramdam ka ba ng gano'n? Naka-experience ka ba ng gano'n? Ako kasi ganyan madalas eh. Pero sa bagay, may punto ka dyan, baby ko. Alam mo yun, yun yung real talk eh, yun yung legit talaga. Eh, maraming maraming makaka-relate sa ganyan. Hindi lang naman ikaw yung nagkakaganyan. Hello? Walang perfect na ano, sitwasyon ng OFW na ganyan. Lahat tayo mga OFW ganyan. Maliban na lang talagang, hello, yung magandang ano ng pamilya. Bagang, ibig sabihin, talagang intact yung kanilang communication, gano'n. Pero kasi katulad sa'yo, may mga friends din ako, hindi lang ikaw, may mga friends din akong ganyan, nagsishare sa akin, nagsasabi sa akin na ganyan mga OFW, mga sa Qatar, katulad mga old friends ko doon. Ganyan din ang sitwasyon, pero isa lang naman ang lagi kong sagot dyan eh, para hindi ka tamaan ng ano, ng depression, ng lungkot, ng pagkabagot, kasi nalulungkot ka, yung mga ganun. Eh, ignore mo na lang, mag-message ka pa rin sa kanila, yung masasaya, kamustahin mo pa rin sila, kahit nakabaliktaran sa inaasahan mo, ganun. Malay mo naman, busy lang talaga sila, nasin man yung mensahe mo at hindi ka pag-reply agad-agad, malay mo may importante talagang gawin nung araw na yun kaysa mag-reply sa'yo, kumbaga. Eh, sa mga susunod na araw, malay mo, di ba? O, ganun. Tsaka, ano, huwag mo na lang intindihin kung Dibdibin. Yan ang ano dyan eh, yan ang pangontra dyan. Maging ano ka na lang, maging positibo ka. Maging positibo, para hindi ka tamaan ng lungkot. Ganun. Ganun ang gawin mo. Kasi ako ganyan ako. Eh, ganyan din ako. May nakakaramdam din ako ganyan dati. Pero awa ng Diyos naman, nalalabanan na natin yung mga ganyan. Kasi minsan kasama yan sa ano, sa homesick eh. Diyan papasok yung homesick kapag hindi ka nakaka-receive ng mensahe mula sa loved ones mo, o kaya sa mga closest friends mo, ganun. Eh, diyan magsisimula yung homesick. So, ang gawin mo, i-reverse mo. Maging positive, maging masaya ka, mag-smile. Eh, ginagawa ko naman yan minsan ate. Alam mo, mahirap kasi kontrolin yung ano eh, mahirap kontrolin yung damdamin mo kapag ka nalulungkot ka na. Yun, dun ako na iirita sa sarili ko eh. Inuunawa ko naman sila, ganun. Pero minsan, di ba, hello, ano bang magmensahe ng kahit, hi, hello, kamusta ka na dyan? Hello, ano ginagawa mo? Kumain ka na ba? Kahit ganun lang, kahit yung simpleng pangangamusta man lang. Eh, kaso wala. Kaya talaga parang nakakasama ng loob. Nakakasama talaga ng loob. Pero okay lang. Ma-overcome ko rin naman kung ano ko. Na, ang ano ko, tampururot lang naman din. <laughs> Tampururot lang to, alam ko. Tatampo lang ako pero hindi naman tumatagal ako sa ganitong sitwasyon. Hindi. Kasi alam ko naman eh, nagdadasal naman ako kahit pa paano na wag akong tamaan ng ganitong na karamdaman. No, hindi naman karamdaman, yung ganito sa damdamin ba, yung nalulungkot ka na parang ang hirap i-explain, ano? Nahirapan talaga ako i-explain. Bahala na. Tulog ko na lang kaya to para bukas eh, maganda ang gising ko. Kasi pagka ano, tuloy-tuloy na to eh, sira ang trabaho ko bukas, ganun.
Hi, so ayan, ganyan nga. O diba? Smile. Idaan mo na lang sa smile. Hello, smile, smile to the world. Hello world, ganun. <laughs> Para di ka tamaan ng ganyang kalungkutan o karamdaman na sinasabi mo. Smile mo na lang. Diyos ko, kaloka. O ayan, tanggapin mo to. Mag-Starbucks na lang tayo. Hello, Starbucks na tubig. <laughs> I-feel na lang natin na tunay ito. Ganun yun. Sige na, sige na. Uminom ka na lang. Daanin na lang natin sa inom yan. O paano? So magsasarado na ako. Tutulog na tayo. Tulugan na. Wala nang problema. Na-exam na yung problema mo. Papatayin ko na ba? Ha? Papatayin ko na. Sabihin mo na para switch off na tayo. At panibagong bukas na naman ang ano natin na harapin, okay? Panibagong hamon ng buhay. So, smile, smile lang. Diba? Para, you know, ayoko maging ano, maging ma-stress. Ang lakas kaya makahawa ng ganyan. Ayoko mahawa. Pwede ba utang na loob? Tulog na natin to. Pwede na.